Pero pag dito sa Pilipinas yun, agara na magbigay kagad yung mga politiko na yun ng ano, ayuda, no?
O, kita mo? Mga alas yan, no?
Ha?
Mga alahas yan, no?
Oh, lumulutang.
Oh, ito ya. Pagtapos ng malakas na tsunami, nakita nila ito.
Oh.
Sa Pasigan.
Eh, di, dapat Dapat pumunta tayo doon.
Tsunami sa ano? Di ba kaya nag-earthquake yung Japan?
Oh?
Nung nakaraang linggo lang yan. Tapos nag-tsunami. Tapos, parang mga alahas yan.
Ukraine.
Mga alahas siguro nagkalat. Nahubas na.
Ang malakas na
Bay, ano yung pinakamasarap sa bangus?
Gitna.
Abdo.
Ha?
Gitna.
Abdo.
Ito yung hasang.
Hasang.
Yan.
Masarap dyan eh.
Hasang saka yung bituka. Di yan tinatanggal ni Pedro. Tanggalin lang talaga ng ano yung
Pinakamasarap sa lahat. Malasa.
Bituka. Ay, ano, abdo.
Tama ba ba yan?
Ha?
Tama bayad ko?
Ah, ano ba yung binayad mo?
Tsunami lang tinitignan mo, hindi bayad ko eh.
Ay, ang ano bang ulam mo? 50. Isda. 20 gulay. Ang kanin, 10.
Magkano yan?
Lima! Kalaw. <laughs>
Oh, naubos na yung barya ko, te. Oh.
10. Kahit magkano lang yan, biya na. Problema yan sa akin.
Nanay pa.
Kulang pa talaga.
10. Sa piso kulang.
Sabi mo kahit magkano na lang yan.
Kulang pa talaga ng lima. Si
Sabi mo magkano lang.
Ayaw mo na.
Tinaktak ko na nga yung wallet ko.
Total, senior ka naman eh.
Tinaktak ko na nga yung wallet ko
Mga senior ka na eh.
Bigyan ka na lang daw discount, pre.
Okay, senior.
Senior.
Tapos pagpila, nahuhuli ka, ano?
Senior niyan, makakatanggap na yan ng ano, ng buwan ng pensyon.
O, kita mo, nakakatakot mga tsunami, pati yung mga
2,000 lang. Ano mo yan ah?
Sayang din yan.
Ano nga, yan ang mga biak ng ano, sa tsunami sa Japan.
Nakatakot na, no?
Pero, ay, Diyos ko. Grabe ba tsunami mga ganyan, no? Tapos yung iba lang na doon sa dagat, sa tsunami. Tapos yan, mga, oh. Ay, grabe nagputukan yung kuryente. Grabe sa ibang bansa. Parusas pang
Pero may mga vlogger din tumutulong doon ay.
Ha?
May mga vlogger.
Sa
Tumutulong doon pag nagbaha.
Sa Japan?
Gobyerno lang, oh.
Gobyerno lang. Hindi katulad dito na
Marami, no?
Maraming tumutulong. Isa na talaga si Kalingap Rab.
Si Robin, tumulong yun ah.
Sino Robin?
Robin Padilla.
Diyos ko. Si Robin taga dyan lang. Alam mo yun, nung ano, buwisit talaga kami ni Robin. Nung, ano ba yun,
Takbo.
nung hindi makalabas ang tao noon?
Quarantine?
Lockdown.
Garanti, ay?
Quarantine?
Oo. Namigay si Robin ng bigas.
Mm.
Kami lang hindi binibigyan. Pero doon, nagbibigay siya.
Pero binoto mo siya.
Hindi.
Kuya pre, Eat Bulaga na.
Hindi ko binoto kasi hindi naman nagbibigay ng pera yon.
O pre. Nga nga tayo pre, nga nga.
Yan, tatakbo presidente yun ngayon.
Parang diabetes yan, di ba?
Number 1 yun, senador, tatakbo presidente.
Si Ruben?
Hmm.
Anong gagawin ni Ruben? Sa pag siya ang presidente?
Presidente.
Nako.
Ano naman ang asin?
Ayaw mong bumoto ka kay presidente?
Asim yan, lagi po siya asim.
Ay, anga-anga pa nga eh. Senador nga siya, anga-anga eh.
Sino maganda ngayon? Dalawa lang, no?
Ayoko yung anga-anga. Wala mang anga-anga sa mundo.
Tulfo lang.
Ang tawag sa kanya niya?
Tulfo lang at saka si ano?
Ang tawag sa kanya?
Sara.
Sino pangalan ito?
Sara. Ah, insulin.
Insulin. Ay, ang dami na ako.
Alam mo yung matanda, nakita mo ba sa YouTube? Insulin na injection. Yung matanda lang nag-inject-inject sa sarili niya.
Mm. Mm.
Oh, insulin yun na inject. Pag ikaw may diabetes, sarili mo mag-inject ka ng sarili mo, insulin.
Mm.
Yan kay mga herbal yan. Alam mo yung dugo ko, umabot ng, di ba, kinakwento ko sa iyo, umabot ng 200 to.
Mm.
Nako, kumain ako ng insulin.
Kumay.
Parang kung nalipong-lipong, parang umikot-ikot ko, hindi ako makalakad ng maayos. Tapos parang nalalabo yung paningin ko. Kumain ako ng insulin. Tapos nagpatusok ako dyan. Kasi mayroon namang testing sila, ano, patusok ko dyan.
Ano tutusokin mo doon? May
Ba, ang dugo ko, 76 na. Bumaba na yung sugar ko.
ano ba yung, may katas ba yung insulin injection?
Oo, ginagawang medicine yan. Ginagawang medicine yung insulin.
Pag umuwi ako, dadalaw na tatanim ko rito bahay ko.
Yan ang original na insulin. Pula ang puno. Dalawang klase yan eh. Yung insulin, yung isa dilaw.
Pati dugo, pati high blood, tanggal yan.
Tapos ito pula. Si ano nga, Raymond, kumain din eh.
Yung
Kumuha na dito si Raymundo. <laughs>
Tuwing tanghali lang naman ako kumakain yan eh. Pagkakain ako rito.
dahon lang? Dahon lang?
Oo, si Fred, ang sakit yan eh. Diabetes.
Itong dahon.
Nako. Nasugat yung dito niya, nabiak.
Mm.
Nako.
Hindi na
Akala ko hindi magaling. Iba kaya pag na-diabetes ka, ano na yung ano mo, hindi niya magagaling-galing. Mabuti ka mo, awa ng Diyos na galing yung ganyan. Kasi kung magkain yan, Minsan, biniblender niya yan eh.
Yung mga saha lang, ano, tatanim yan, tino, yung saha.
Oo, saha.
Kung may ako dadala ko nun, tatanim ko sa bahay.
Yan ang original na insulin. Tsaka yung Concertina.
Kaya iba din yung ito ako eh.
Kay Jobe naman, kay Jobe, yung nagtitinda ng kakanin.